Hi, it's me, Sheryl Lomboy ng R W G F Philippines. Good morning. May mga bisita po tayo dito. Ang mga bisita po natin ngayon, mga sobrang mahiyain po. Ayan, si Sir lumalakas daw pagka nakakakita ng manok.
Hmm?
Ah, si Sir three, three times na sir, no? Pangatlong balik na. Ayan. Kumusta yung mga breeding nyo ngayon, sir, nung nakuha nyo yung last year? Last year ba?
Marami.
Last last year?
Last year.
So, nasubukan nyo rin po. Kamusta po sila?
Okay lang na.
Nabuhay naman po lahat. Eh, yung mga una, yun yung mga nagpanalo ninyo, di ba?
Hmm. Kaya ngayon, kukuha na naman ng bago.
Hindi ba kayo nakakuha nung dati ng sweater at saka ano? Yellow-legged hatch?
Wala.
Albany yung nakuha nyo dati, no? Ano yung mga yun, sir? Albany? Ayan, hindi na matandaan ni sir dahil ang kasama po nila dito noon yung kanilang handler. Pero alam ko nakakuha sila ng mule train din po sa palahi natin.
Alin yan? Parehas na yan. Baka nabiyahe. Oh, kan. Tuto na.
Natuto na ba? Dati ata hindi, di ba?
Opo.
Eh ngayon natuto na rin pala si Sir magmanok.
Ito yung tatay no.
Natuto na dahil meron na siyang two times na napanalo at saka three times daw po. Si Sir from Bulacan.
Paano? Tuloy na kami.
Tapos si Sir from Bicol. Ayan. Thank you, thank you na naman po ulit.
Salamat.
Ingatan niyo po sila.
Pagbabalik naman. Babalik pa naman.
Yan po. eleven hours pa o ten hours yung biyahe nila papuntang Bicol. Yan sir, thank you po ah.
Oh, salamat.
Sir, thank you. Salamat na naman po sa tiwala po ninyo at sana po maparami nyo. Good luck po sa inyong susunod na mga breeding na naman po.
Ikaw na nung.
Oo na.
From Bicol, repeat buyer. Pang three times na po nilang punta rito. Si Sir daw, lumalakas yung paningin niya pagka may nakikitang manok. Ayan. Dito kami, doon kami, Miggy.
Doon na lang.
<laughs> Dito, Miggy, nagtatago talaga. <laughs> Dito, Miggy. I-reveal mo na kasi sir na nagmamanok ka rin.
Naman.
Opo, ingat po kayo sa biyahe. Shout out rin po sa inyong lahat at maraming salamat na naman po sa inyong panonood. Huwag niyo pong kalimutang mag-like and share. Thank you. God bless po.